Bu- bumira na naman ito. Gawa daw ng may low pressure active. Kagabi ay four hundred ang layo sa Valera Aurora. Ito na, kami na may patabi na mga amigo. Tatakbo na kami. Ruduhan, lalam na na muna bago umangat. Ayun oh, yan oh, yan ang uh, panahon. Oo. Malapit lang naman tabi mga amigo, disisete milyahe lang. Yan na may habang nalapit ay lalo pang nalantap. So, ating, kuku ating muna kukumutan to at baka ginawin. Oh, yan, yan. Tuwan, boy. Ang boy na pati. Ito mga ito, ba't may mga plato dito? Pulon, pulon, at hindi na magkapait ang lifting. Ah, baka mga hulog mamaya. Ibaba ninyo. Na-check up ko naman na yan, langis kanina.
Uy,
Aandar ka ha. Par
eh, malapit na pala tayo doon.
Paros-aros pa man din ito mga amigo ang ating starter ngayon. Nakabuse na yung solenoid. Yung ano, yung Bendix.
Oo, oh, malayo eh, mga fourteen, quinse milyahe.
Bayo na.
Norte. Oo, oh, nagpaano na kasi.
Ito mo lang sa labas. Oy! Video, ikaw na mo lang, iharap lang sa unahan.
Ano?
Video mo, iharap lang sa unahan. Baka mapindot mo.
Hindi.
Ito na yung naginirat.
Ah? Aring mabasa, Big?
Hey!
Hindi. Ha?
Waterproof!
Ganito lang.
Alon. Alon, mga amigo.
Aha. Oy, siniba na si amigo ng bato. Siniba na ng bato. Alon. Ay, ay, yung pangaluminos. Nahulog na, anay. Ah, tumalbog na rin pati panaranggan. Kasama yan ay.
Yan o mga amigo. Yan o, medyo kalma na. Dadalawat kalahating milya na yung sabangan. Grabe ang ulan. Parang kagaya din kahapon ng ulan mga amigo. Ang kaibahan lang ngayon, ang hangin ay habagat, sa lubong kami. Ayun. Oh, tabihan ng mga bangka. Ayan o, daming mga patabi. May mga nadaanan kami natakbo din. Patabi din ang rumbo. At uh, hanggang bukas pala ito, malakas-lakas. Gawa no may masamang panahon na dadaan. Ayun o.
Lantap na mga amigo, kalmada na. Malapit na sa ilog, kaya kalmada. Ayun. Bibili kami ng yelo at para alanganin ay, alanganin. Mag-R S pati. Siguro eh, kasi nahangad doon lang sa dugsong ay. Mahaba na yan.
Aray.
Yung, yung dugsongan na yan, maski hindi na lahatin. Isang dugsong lang.
Oo. Ay, medyo kami lang.
Pati mahaba na palagay ko. Yung hanggang dugsong na yan.
Eh, tambak mo yan lahat. Ay, wala ba tali? Wala din yung tali mo.
Dapat ay mamaya mo ni tinali. Babalik mo na lang. Babalik mo yung lubid. Tinali mo na sa angkla, makakapagbaliktad ka pa na yan. Dapat ay kabila dulo tinali mo. Haba na siguro yan, hindi. Kulang.
Tama na yan.
O, tanggalin mo lang yung mukog.
Ila, ila.
Dami pa hindi nakakatabi, oho. Kabidalang pa eh. Kasagsagan pa nakikipagbuno sa habagat.
Tama.
Malakas ang hipasin. May kasamang baha.
Oh, sa Masinta, Bukopin.
May bangka nakapundo, hanay. Yan na yun, hanay.
Okay.
Ay, malalim naman yan dito, sa may banda-banda rito pa. Dito, banda rito ng bangka, hanay, malalim din.
Lahat may lalim na yan, lahat. Lahat lahat. No, maganda po daw.
Ha?
Maganda po daw. Walang kuhay. Ay, dapat pala nakatawag. Kung may yelo.
Ano na?
Dapat ay natawagan kung may yelo.
Ano may na lang?
Alam ko pa.
Hagis!
Tali. Tali. Pakitali mo ng dulo. May yelo, madam! Ah! Wala daw yelo.
Wala hilo?
Ito, ito. Hello.
Ay, kung wala namang hilo eh.
Kaya may daw.
Tanong may yelo diyan. May yelo daw.
Wala di.
Wala din.
Hindi pa nagtatanong. Babalik ko kamakakuha mamaya. Pirmi mo, pirmi. Inuubos mo.
Ba't nagka, nagkakatubig?
Ay, kuya, ba nagsabi yan eh? Ay, hindi na.
Baka yung barado ang butas, hindi. Barado? Sun, sun, sundutin mo at yung magkakatubig uli.
Matubig yata.
Ha?
Walang bara, matubig yata.
Ates, baka tayo ang maraming tubig, ang bangka.
Ayaw na gumana water pump.
Aba, ay ang bangka nga natin ang naglalangoy na sa tubig.
Ano?
Ito daming tubig. Ba't kaya yun?
Pinapalis ako kayo, tulungan ako sa mga kuryente.
Hindi na alimas. Hindi na alimas.
Ayaw nga, tulungan na.
Ha?
Isa.
Walang Diyo yan. Pandari mo na yung generator. May butas na yata tayo. Apaw na. Ano naman dito? Di mabula na. Yan o mga amigo. Ay. Nakapundo na kami. O, naglilipat lang ng isda nila. Papadala ulit sa amin pati yung sa Bergo. Yun, saka magre-re-S. Baka bu bukas na yata kami tatawid mga amigo at uh, kwan. Yung ating makina. Bababa, huwag mo. May ayos. <coughs> May ayusin pa ako mga amigo. At eh, naabot ng tubig yung makina. Hindi namalayan tang yung panlimas pala, natanggal yung wire. Eh, akala nila pag uh, si, pag, pag siniswitch ay hindi na limas. Ang akala nila ay wala lang tubig, yung pala ay,
Kasi mo pala sa amin.
ang hindi nila alam ay yung pala ay putol na yung wire. Ay, di, ay, umaasang walang tubig. Kaya pala kargado na ay may tubig na, kaya mahuhugot yata yung transmission mga amigo.
Diyan.
Baka tatrabahonin ko na muna. Ayun, sige, abang lang mga amigo sa susunod natin video. Baka bukas pa kami tatawid.